Pre!
Ano?
May joke ako.
Sige.
Bigyan mo ko ng isang word nagsimula sa letter P, pero nagtatapos sa O-R-N.
P-O-R-N. Mahirap yan, ha? Ano?
Hindi mo alam, no?
Mahirap.
Popcorn. Popcorn.
Ang galing. Ako naman, meron din ako.
Ano?
Anong isda ang lagi nasa pasyalan?
Isda
Mahirap yan.
Ano?
Ay di, fishport.
Gutom na yan eh. Halatang gutom pa to, ah.